Pre, ano mo? Momois. Ah, Ay, ah, hindi pala 888, abot. 186 556 8095 para gate 134. naman Magkano masikip? Ih, yeah, masikip 'yan, pre. Yung, 'yung mga dyan, Hazard, hazard.

Ah, oh, sige, kaya yeah. na. Tulog kapit na. Hindi yeah, ka. huh? ano na ulata. May 100 yan. Pakuling ka sa ah, na eh. Tumulog na eh. na yung labi. magandang content yan. Ah. Ganda <laughs> araw yan. Bukang kinabahan ako eh. baka ako 'yan ba? Diyan na. Driver. <laughs>